Magandang umaga, mga crypto kabayans. Nandito na naman ako para engganyoin kayong mag-invest sa crypto tulad ng Bitcoin at Ethereum. Grabe guys, napakadami na nagpo-FOMO ngayong mga nakaraang buwan sa crypto. Umpisa na nga ba ng crypto bull run? Tignan natin ang nangyayari sa Bitcoin ngayong unang linggo ng November. Kung nakikita nyo guys dito sa graph, mga kabayan, sobrang bumubulusok na ang BTC at ang kabuuan ng crypto market. Mayroon pang bullish pattern na nagaganap sa BTC, pero wag po kayong magfo-FOMO. Siguraduhin nyo na ang perang i-invest nyo ay hindi kakailanganin sa mga susunod na buwan at taon. Itrato nating proper investment ang Bitcoin at wag natin gawing casino. Tignan naman natin ang total market cap ng crypto, guys. Mukhang maganda rin ang galawan ng buong market. Maraming movements pero generally nagte-trend upwards. Mukhang ready ready na tayo sa Bitcoin halving sa magaganap next year. Usually, simbolo ito ng pag-uumpisa ng bull run sa crypto market. Handa na ba kayo, mga crypto kabayan? Siguraduhin lang na bumili kayo slowly at tingi-tingi over time para hindi kayo mabigla kung sakaling ma-take out ng crypto ang current range low. Konting tiis na lang at aakyat na yan. Don't forget to subscribe, mga crypto kabayan. Salamat!